Hindi ko gusto ang pagkanta ng prinsesang ito. Nakakasawa! Alakazam! Balakazam! Sa paglanta ng mga rosas, ay tumahimik nawa ang prinsesa.
Sa sandaling iyon, ang buhok ng prinsesa ay nagkulay itim, sing-itim ng uling. Kahit nagtataka ang prinsesa kung ano ang nangyari sa kanyang pulang buhok, nagsimula siyang kumanta ng oyayi kasabay ang ibon. Lahat ng tao sa bansa ay nakatulog ng mahimbing. Ngunit sa halip na managinip ng maganda, binangungot sila. Aking munting ibon, ayoko nang bangungutin ng mga tao. Tulungan mo akong pagandahin ang panaginip nila bago mag-umaga.